Nang pauwi si Bida-Bidang Sam mula sa kanyang aktibidad sa paaralan.
Hello, La.
Hello po. Bless you.
Where is Mommy?
She is in the kitchen cooking something.
Okay, I will go up and rest. Habang wala si Mommy, maglalaro ako. <laughs> Uf, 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 uf. Yeah.
Sam?
Yes po.
Halika na dito sa baba at manananghalian na tayo.
Okay po, wait lang.
Sam! Bumaba ka na rito. Mag magnananghalian na tayo.
Okay, wait lang po.
Sam! Hindi ka pa ba bababa dito? Manananghalian na tayo.
Uh, okay, wait lang po.
Moments later.
Ikaw na bata ka! Hindi ba hindi ka bababa? Nakailang tawag na ako sa'yo. Sakit-sakit na lalamunan ko. Talaga palo ang kailangan sa'yo. Ito talaga sa'yo.
Oh my God! What are you two doing?
Ano kaya ang mangyayari sa susunod? Abangan nyo dito sa Kabatang Bida-Bida!
Ah! <laughs> Oo!
Hello, La.
Hello po.
Cut!
Hello, La.
Hello po.
Bless you.
Where is Mommy?
Nasa kitchen po siya.
Two.
Sam?
Yes, pa.
Dito ang tingin, Sam?
Yes, pa.
Halika na dito sa baba at magla-lunch na tayo. Ano ba, Koy Koy? Ay. Sam! Nakailang tawag na ako? Wala ka ba talagang balak kumain na bata ka? Ha? Gusto mo na naman mapalo?
No.
Ano? Hindi ka pa bababa?
Uh, no.
No. O, eto sa'yo. Oh. Ba't gaganon ka? Ah! Papalo kita.
Like that?
Ganon, okay? Koy, Koy, ano?
Why you keep calling me boy?
Ikaw mag-press, ikaw mag-press. Sam! Ano ba? Nakailang tawag na ako sa'yo? Pang ilang beses ba kita tatawagin? Ano bang gusto mo kailangan tawag? Hindi ka pa ba nagugutom? Wala pa kang ikaw galing sa school, hindi ka pa nagugutom? Kailangan ba talaga unahin yung iPad na yan?
No.
Ano bang gusto mo? Pakainin kita ng palo o kung kakain ka na sa amin? Sabi ka na sa amin ni Lola mo.
Kainin?
Kain. Kakain ka. O sige, bumaba ka na ha. Yan. Tapos,
Moments later.
ang hina naman ang boses mo. Naka
Moments later.
Ikaw na bata ka, kailangan talaga pamalo ang hampas sa'yo para ka bumaba eh, ha? Hmm? Tapos papasok ka na.
I don't know how to Moments later.
Ikaw na bata ka, talaga hindi ka bababa? Talaga gusto mo mapalo, ha? Ito sa'yo.
Anak! What are...
Ano ba yan?
Moments later.
Ikaw na bata ka, talaga hindi ka bababa? Ito sa'yo, ha? Matigas ang ulo mo, ha?
Anak! Anak, what are you doing to my apo?
Gaganon ka. Oh my God!
Moments later.
Ikaw na bata ka, talaga ang tigas ng ulo mo. Nakailang. Mali naman ang ano mo.
Ow!
Ulit yung late, late reaction ka.
Moments later.
Ikaw na bata ka, talaga hindi ka pa bababa? Nakailang tawag na ako sa'yo. Gusto mo talaga pamalo bumaba. So, ito sa'yo, ha?
Oh my God! What are you doing, Anak at apo?
Ganon ka lang, huwag kang, huwag kang gagalaw. Nakaganon ka lang, nakapost tayo eh.
You never said
Nakapost lang tayong dalawa.
Hi, stop!
Tapos ikaw, Kay Kay.
Moments later.
Ikaw na bata Talaga hindi ka bababa? Nakailang tawag na ako sa'yo. Makakati ng lalamunan ko sa kakatawag sa'yo. Ito na talagang pamalo ang bababa sa'yo eh, ha? Ito.
Oh my God! Anong ginagawa mo? <laughs>
Sabi ko, Inglesera ka eh. Oh my God! Super acting naman yun. Tama lang. Already.
Ah. Ano kaya ang mangyayari sa susunod? Hanya, ano kaya ang mangyayari sa susunod? Abangan nyo dito sa Kabatang Bida-Bida!